Ano bang feeling ni Diwata pag pupunta doon, yung pagkasuplada niya, ang uh, pinupunta doon ng mga tao? Madali para sa atin ang ngumiti, ang tumawa, pero mahirap para kay Diwata ang tumawa.
Mhm. Hmm. Bakit?
Oo, medyo tinitira ngayon ng mga tao si Diwata dahil hindi naman na daw ganun kasikatan yung kanyang Pares Overload.
Hmm. Oh.
Eh, ganun pa rin daw ang asta. Suplada pa rin daw at hindi naman daw kagandahan, nanunuplada pa.
Ay, grabe naman.
Oo, may mga ganyang comment ha.
May gano'ng comment?
Oo, yung magpapapicture sa kanya, yung isang grupo galing ng Iloilo. Tapos pagdating sa kanya, para siyang ano no, nakaganyan lang siya. Yung wala siyang pakundangan, walang, wala man lang, alam mo yun, na dapat, di ba, kahit hindi ka showbiz, di ba, pag uh, customer yan, i-entertain mo.
Hmm. Tama.
Di ba? Ano bang feeling ni Diwata pag pupunta doon, yung pagkasuplada niya, pagka-isnabero niya ang uh, pinupunta doon ng mga tao, tapos kakain na sila doon ng one hundred pesos na overload.
Oo, siyempre as a business owner na kailangan natin mag-P R sa mga customers, 'di ba?
Exactly. Oo. Ay nako. Kaya eto nga, meron ngang sinabi si Juliana. Oo.
Oh.
Oo. Sa pangit community daw, dapat daw hindi ganun ang asta. Oo, sinabi niya dyan.
May gano'ng community?
Oo. Ayan, oh.
For me, parang paulit-ulit na lang yung issue na ibinabato kay Diwata na laging masungit, ayaw magpa-picture, laging bad trip, ganyan. Well, um, Diwata, ito magpapayo ko lang sa'yo. Alam mo, ako nung nagsisimula ako sa industriya, um, nakinig din naman ako sa mga veterano, sa mga nauna sa akin, no. At one time, nag-guest ako sa Home Sweetie Home at first time ko ma-meet si Mama Ogie Diaz at isa talaga sa mga tumatak sa akin na pinayo niya, yung mga gantong klaseng mukha, eto mismo, yung mga gantong klase ng mukha, dapat lagi yan nakangiti. Regardless kung ano man estado sa buhay ng mga nakakasalamuha natin, nakikilala natin, nakakatrabaho natin, kailangan lagi itong nakangiti, yung ganitong mukha natin. Kasi yung ganitong mukha natin, lagi nami-misinterpret kung masaya ba tayo o hindi. Kaya kailangan lagi tayo nas- nakasmile kasi kahit deep inside, masaya tayo, pero kung hindi nagre-react yung mukha mo, hindi ka talaga nila maiintindihan, no? At saka, naiintindihan kita na marami kang ginagawa, busy ka, hands-on ka sa negosyo mo, uh, puyat, pagod, stress, naiintindihan ko lahat yun. And based dun sa video, nakaupo ka sa isang sulok, so inassume ko na nagpapahinga ka ng mga oras na yun. Kung gusto mong magpahinga, magpahinga ka dun sa lugar na hindi ka maiistorbo, hindi ka maaabala. Kasi yung pinwestohan mo, daanan talaga siya ng customer mo, meron merong makakakita sa'yo, may tendency talagang magpa-picture sa'yo. At kung hindi mo ibibigay sa kanila yung simpleng ngiti, yung simpleng pasasalamat, yung Gesture na na- na-appreciate mo sila, makakasakit ka lang din ng damdamin, di ba? Um, ibigay mo na sa kanila yung maliit na bagay na yun. Siguro naman, hindi kasing mahal ng pares mo yung ngiti mo, di ba? And ako nasubaybayan ko talaga yung pagsisimula mo dahil taga-Pasay lang din ako. Nakita ko kung gaano karaming taong pumipila sa'yo, kung gaano kahabang uh, mga supporters mo na talagang para lang makita ka, matikman yung pares mo. And ngayon, nakikita ko na hindi man na ganun karami ang nagpupunta sa'yo katulad nung nagsisimula ka, eh sana yun na lang din isipin mo na hanggang ngayon, meron meron pa rin sumusuporta sa'yo, meron meron pa rin naniniwala sa'yo, at merong dumadayo mula sa malayong lugar para lang makita ka, makapagpa-picture sa'yo, masuportahan yung negosyo mo, at matikman yung paresan mo. Yun na lang, yun na lang yung isipin mo. Kasi parang napakadamot naman natin sa isang bagay na wala namang bayad, di ba? Ibigay na natin sa kanila yun. Naging tagahanga din ako at alam ko yung pakiramdam ng naiisnaban, naiirapan, namamalditahan. Kaya talagang napakalaking bagay na kailangan, lalo na sa ganyang, sa ganyang business, kailangan talaga friendly ka para, alam mo yun, hindi man yung pares mo ang tumatak, at least tumatak ka sa tao na ine-entertain mo sila. Kaya kailangan smile lang tayo lagi, Diwata, no? Mga gantong hindi tayo kagandahan, dapat hindi natin pinagdadamot ang isang simpleng ngiti, okay?
Oh, di ba? Oo. Sabi ni Juliana, sa mga tulad ng mga mamumukha natin, parang wala tayong karapatang umasa ng ganon.
Hmm.
Oo.
Kahit anong itsura, Nay.
Oo, di ba?
Maganda, mas maganda, pinakamaganda. Kailangan it pays to be pleasant, di ba? It pays to be nice, di ba?
Oo. Correct. Oo.
Mm.
Kaya, eh, ewan ko, ang payo ko lang kay uh, Diwata, no? Lalo na, hin- kalakasan ng araw, hindi na ngayon.
Mm.
Dapat ma-notice yan ni Diwata, no? Na, ba't kaya hindi na ako lumalakas? Ba't kaya hindi na ganun ka uh, ma- matao? Meron ba akong dapat i-improve sa pares ko? Dapat ba hindi na lasang sunog yung pares?
Ah, lasang sunog ba?
Yung huli kong nakain, yung pinadala rito. Oo.
Ah.
Hindi, kasi baka naman ganun talaga ang lasa nun. Sino naman ako para kumontra?
Oo.
Oo. So, paano ba lalakas ulit yung negosyo niya?
Mm.
Tsaka laging tatandaan ni Diwata, maraming umaasang mga trabahador sa iyong paresan.
Mm.
Kung yung mismong amo nagpapakita ng kasupladuhan, posibleng mamana yan ng mga trabahador niya, manuplado rin.
Mm.
Eh, yung amo nga namin, suplada is na pera eh. O, ba't kami hindi?
Mm.
Diba? O, pag, ano, picture lang naman, ano ba naman? Lalo na kung mata- malalayo yung lugar.
Mm.
Diba? Di pagbigyan mo na. Oo, ano, ano bang gusto mo? Dapat ba ipa-frame nila yon?
Mm.
Hmm.
Di ba?
Tsaka hindi naman aabutin ng limang minuto yung isang litrato, Nay.
Oo nga. Tsaka tama si Juliana, ha?
Mm.
Kung gusto mong magkaroon ng private time, ng privacy, eh di doon ka sa hindi ka makikita ng mga tao.
Mm. Mm, tama.
Di ba? Kaya tuloy nagkakaroon ng uh, impresyon sa kay Diwata na eh, pang mayayaman lang naman ini-entertain yan eh. Yung mga may regalo lang naman ini-entertain ni Diwata eh.
Hmm. Mm.
O, kasi nga, oo, ganun lang eh.
Or yung mga gwapo minsan din, 'di ba, oo, sabi nung iba.
O, sinasabi nga nila eh, sana eh, uh, nasuklian ng kagandahang asal. Kung hindi man na-achieve ng pagmumukha, eh sana naman daw eh, sa ugali man lang makabawi, di ba? Sabi nila, ha?
Hmm.
Mm-hmm. Kaya nako, payo ko lang kay Diwata, baka pwede ka mag-change ng konti. Oo, huwag na yung ganyan. Oo, oh, mas masya ka kung wala ng tao, tapos di mo alam sino sisisihin, ikaw rin pala.
Smile. Mm.
Di ba? Galing ka na sa wala, ingatan mo na yan. Yung paraan ng pag-iingat mo, dapat yun yung pag-aalaga ng mga tao, ng tauhan, ng mga customers. Di ba?
Yes.
Ano ba naman yung pa-picture? Diyos ko.
Mm.
Oo, tapos nakasimangot pa. Ayan, oh, kitang-kita, oh, ang daming beses na.
Mm.
Oo, ha? Katulad si Jex, di ba?
Ay, asa.
Pag may, Diyos ko, siya pa ang kakalabit, uy, magpa-picture kayo sa akin.
Ah.
Tapos sabihin mo, sino ka ba?